Banlaw na. Ito. Ito na po yung nasa sabon. Babalawan na natin. Ito yung tubig. May downy. Bakit may downy? Simple lang. Pag naglaba kayo, madaling matanggal yung sabon, anong gagawin nyo? Hindi, gumamit kayo ng downy. Di po ba? <laughs> Yan. Ngayon, may downy. Tignan natin, ano? Ganito lang yan. Ito, may downy po. Unahin nyo muna yung kutsara. Lalo na yung matutulis. Kutsilyo. Para iwas. Iwas ano yan, sugat. No, tignan nyo po, oh. Dahil may downy, sandali na tanggal yung sabon, oh. Yan. Di lang may downy yan, mabango pa. Sabagay, di naman kailangan mabango eh. Yung kailangan malinis lang. No, ito. Oh. Banlaw na po ito, ha. Tapos na yung sabon kanina. Kaya kailangan banlaw na. Okay. Ito po ang inyong kaibigan kay Jesus, Brother Manny Bautista. Ang tunay na macho man. Ba't kailangan sabihin na natin yung tunay na macho man? Simple lang. Kung tunay kang macho, gumawa ka. Kahit maghugas ka lang ng plato sa iyong bahay. Kung mahirap, macho man ka, wala ka namang ginagawa. Hindi ka pa makatulong ng gawain bahay, kagaya ng paghugas ng plato, pinagkainan. Ay, hindi na macho man. O, ang tawag doon, tamadwan. One tamad. Okay. Yan. Ganyan lang po. Madali matanggal yung sabon eh. Madali matanggal. No?
Ayan. Sana meron po kayo natututunan sa ating munting video. Po. Yan Downy, ginagamit para ka naglalaba. Eh, di ba para tayo naglalaba nito? Para lang natin nilalaba ng damit. Tanggal yung sabon. Di po ba? Okay. Oh. Ayan. So, unang sabon na yan, unang banlaw, ang susunod, malinis na tubig. Para sa susunod na banlaw. Kukuha tayo ng malinis. Kasi ang ating gagamitin. Ayan, ihanda muna natin ito dito. Para babanlawan natin mamaya yung malinis na tubig. So, dito muna sila. No? Dito lang muna sila. Ayan. Okay. Ganyan lang po. So, papalitan natin ito. Kuha tayo ng malinis na tubig. Kita nyo, ibang kulay, ano? Kasi may downy. May downy. Okay. Ayan. Kumuha na ako ng malinis na tubig. Pangalawa na ito. O, tignan nyo po. Ito. So, malinis na. Pangalawang banlaw ng pinagkainan. Okay. Dating gawi. <laughs> Mga kutsilyo, baka masugat po tayo. Alam nyo naman, pag masugat ka, sandali lang masugat. Pero yung pagpapagaling, hindi ko ganun kadali, ano? Ilalagay muna natin dito. Para saan? Ba't nalalagay muna dyan? Simple lang. Para po yung mapaano natin yung tubig nila. Matulo, mapatiktikan. Okay. Ito yung takip nito. Pinanggalingan po ng peanut butter yan. Binigay lang po peanut butter. <laughs> Palibasa imported, masyadong pino. Hindi gaya ng ginagawa sa Pilipinas. Dito sa atin. Yan. Ilalagay natin dito, ano? Ang layunin, mamaya natin sila itataob sa tahuban para mapatiktikan muna yung tubig. Mga 30 minutes. No, 30 minutes lang, okay na. Okay. Ayan. Kaya ginaganyan natin para makapa natin baka may nakadikit pa. Para maayos natin ng ano, maayos. Po. Yan. So, lagay muna natin dito. Habang naghihintay na pag medyo tuyo na sila, siguro 30 minutes medyo tuyo-tuyo na yan. Pwede na natin itahob sa tahuban. Po. So, ganyan lang po, ano. Ayan. Nakita nyo po, pangalawang banlaw. Dito. Ayan muna natin silang matuyo dito. Ano po, ayan muna natin silang matuyo. Then mga 30 minutes, dito naman sila ilagay sa tahuban na. Ah, dito. Oh, ganyan lang pong ginagawa ko. Araw-araw, tumutulong ako sa gawaing bahay. Gaya nitong paghuhugas ng mga plato. No, hindi naman po mahirap. <laughs> Lalambot pa nga yung kamay mo, yung kalyo, wala kang kalyo. Magiging ang palad mo ang tawag nila dito.
Hostess na hindi nate-table. Bakit ganon? Walang kalyo. Yan. <laughs> Meron kayong natutunan, ha? Yan ay napulot ko sa kaibigan ko nung araw na si Roland Lacson. <laughs> Hindi ko alam kung buhay pa. <laughs> Senior citizen na po ako, 64 sa August. Kaya nasabi ko baka kung buhay pa ba yung Roland Lacson, hindi ko rin alam. Taga Concepcion Tarlac po siya, no? Sabi niya, kasi malambot yung palad niya, hostess na hindi na <laughs> table, sabi niya. Okay. Like, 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 share na share. Kayo mga na-share, ni-share niyo po ito sa iba. Sana meron kayo natututunan, kaibigan, ano? Ito po ang inyong kaibigan kay Jesus, Brother Manny Bautista, senior citizen, stroke nose, 5 years. At person with disability at the same time, yung tuhod ko. 5 years din po. Pero bakit tumutulong ako? Yan ang tinatawag nilang tunay na macho man ng Barangay 91 Zone 8, District 1, Tondo, Manila. Bye-bye! God bless us all po.